Kuha ko pa nasa ilog ako.
Oh.
Tingnan mo. Wait, dito ka muna.
Wow!
Kain ka muna. Kamay mo na lang.
Teka mo!
Oo. Kumain ka na muna. Oh.
Oh.
Kamay mo na lang.
Dahil
Ano bang signal dito? Kain, tol. Tapos ka na? Busog ka na?
Boom!
Jen!
Oo.
Jen! Jen!
Jen! Ah! Ayoko! Busog ako.
Pula ko!
Ayaw mo muna. Ano, dyan lang naman siya eh.
Baril ka. Upo ka lang. Baril mo daddy mo. Baril mo daddy mo.
King, matapon niya ano mo. Kaya mo muna ah. Matapon niya yung kinakain mo.
Number 2. Tulak ko number 2.
Kumain ka muna. Gutom ka na pala, King. Ah, gutom ka na naman pala ulit, King. King. Huy.
Tara, tayo.
Oo, mamaya. Kain ka muna. Tawagin mo na si Mami. Tayo uwi na mamaya. Lulublob muna ako doon. Dahil ka na.
Ah! Sakit! Wag mo tama cellphone ko, ha? Cellphone daddy, wag mo basa.
Saan ka cellphone? Cellphone mo yan? Meron akong cellphone. Ang ganda ng case. Si Venom at si ano, Spider-Man.
Iiwan. Ewan ako. Ito, iiwan ko mga ito cellphone ang diamond cellphone ko.
Ang cellphone ko, yung case niya, tapos si Venom at si Spider-Man at si Elman. Like ko.
Eh, ewan ako diamond.
Next, tapos si Elman, tapos dito si...
Eh, ewan ako diamond. Everybody want doon. Maganda. Anong ka na?
Ang hirap pagkayo sa siya ang...
Eh.
Oo.
Hindi, kay ano yan? Kaya, kay Tita Amy.
Saan mo kumain? Ay, tubig mo ha. Yan.
Go.
Ah, go. Gusto mo kumain? Lamig. Sarap.
Natulog lang ako sa upuan.